Eto na, bakbakan, Golden State Warriors versus Clippers. Hatid natin sa mainit na oven. Grabe pala mga idol, humahalimaw ang bigote ni James Harden. At ito na ang pagtatagpo sa dalawang mainit na team. Hatid natin sa mainit na oven. At ito na, ito na, DubNation, get ready! Ito na, bula. Ito na ang ating Kaprisaliti, nagmamadali. Pasa kay Jimmy the Buckets. The Buckets, dumidiskarte sa ire. At ito na, balik na naman kay Kaprisaliti, bumitaw ng long distance relationship. Pasok ang kanyang binitawan na long distance relationship. Ito na, kaway-kaway, kaway-kaway dyan sa may mga kamay. Bumitaw ng turnaround, good for two ang kanyang binitawan. Ang galing po ng ating kaway-kaway dyan. Ito na, Clippers ng bola. Ito na, ito na, bumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Ito na, ito na. Ito na, DubNation. Ito na, bumitaw na naman ang long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Ito na, Stephen Curry. At ito na, bumitaw na naman ng long, long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Ito na, dumadako na tayo sa second quarter ng ating pagchichismis. Score twenty-five thirty-eight, lamang pa rin ang ating DubNation. Grabe pala to mga idol, si Jimmy Butler, namimiss na siya sa Misamis Heat. Ito na, ito na, kaway-kaway dyan, M V P mode na, ang kaway-kaway, kaway-kaway, bumitaw ng floated, good for two, ang kanyang binitawan. Halimaw po itong kaway-kaway dyan sa may mga kamay. Grabe pala to si kaway-kaway sa may mga kamay. Literal na kalabaw lang ang tumatanda. Good for three! Ito na, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito na, pasa kay Stephen Curry. Good for two ang kanyang salaksak. Halimaw po ito si Stephen Curry. At ito na, ito na, Clippers, bumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Ito na, dumudako na tayo sa third quarter dahil ako ay maglalaba pa. Under desire, ang mga mister ay under desire. Ito na, ito na, ito na, pasa. At bumitaw ng long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan para ito sa mga DubNation. Ito na, ito na, Stephen Curry, Stephen Curry, nagmamadali. Ito na, good for two ang kanyang salaksak. Halimaw po ito si Stephen Curry. Ito na, ito na si Kuminga, Malunggay Pandesal, sumasalaksak. Good for two ang kanyang salaksak. Halimaw po ito si Malunggay Pandesal. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na, bumitaw na long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Halimaw po ito ang ating mga idol sa DubNation. Ito na, dumudako na tayo sa fourth and final quarter sa ating pagchichismis. Ito na, good for two, galing sa Clippers. Ito na, Jimmy the Buckets, dumidiskarte sa iri, sumasaksak. Ito na, pasa, Kaprisaliti, good for two, galing sa Kaprisaliti.
Eto na, Stephen Curry, Stephen Curry, bumitaw na long distance relationship. Pasok ang kanyang binitawan na long distance relationship. Halimaw po ito ang ating idol. At eto na, eto na, eto na, eto na, eto na, ang ating Golden State Warriors bumitaw ng fadeaway good for two galing kay Horford Ranger. Mga idol, sadyang naubusan ng gasolina ang Clippers sa kahahabol ng ating Golden State Warriors dahil ang ating Golden State Warriors nakasakay ng eroplano, samantala ang Clippers nakasakay ng kalabaw. Natalo sila sa score seventy-nine ninety-eight. Panalo pa rin ang ating DubNation. Aray ko.